Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, move naman tayo ngayon kay Kataholos. Kataholos, good evening.
Good evening, Bro Jando, at sa lahat ng bumubuo ng Punto por Punto. About tanong ko lang, kasi may mga ibang sekta na nanggagaya na ng ano, ng paghati-hati ng tinapay at pag-inom ng ano, ng alak. Anong ano ron? Parang ano ang pinaka, paano ba itanong ko rito? Masasabi ba natin na pwedeng may tuturing to na paglapastangan din sa ano, sa banal na katawan at dugo ni Kristo dahil sa panggagaya nilang ginagawa? Tulad ng INC, nakita ko kasi merong doon sa Google, sa image ng banal na hapunan, may nakita ko na ano, yung banal na hapunan nila meron na ring alak pati tinapay. Yun lang ang tanong ko.
Okay. Brother Tata, ginagaya daw yung ating ano, yung ating communion. Yun ba daw ay paglapastangan? Yung panggagaya nila sa ating communion. Brother Tata? Brother Angel? Yun.
Tulog na rin yata. <laughs> Hello.
Yes?
Yes, bro. Okay. Actually, yung kung kasalanan, hindi na ang kung kasalanan, hindi lang sa kasalanan kundi invalid kasi yun eh. From the apostasy, yung paglipat pa lang nila sa ibang sekta, napakalaki na ng kasalanan nun, bro. So sila'y galing Katoliko, lumipat sa ibang sekta. Ayan na, tapos nagbasa sila ng Biblia, no? Tapos yung nagsusubo sa kanila, hindi rin hindi siya authorized. So ang nangyari doon, tandaan po natin na ang makausap na pwedeng mag-ano lang sa banal na ostya, ang tandaan po natin sa lahat ng mga nakikinig ngayon, marami na kahit born again. Kung ano-anong pinaggagawa nila na gaya-gaya, kung ano-ano daw na yung iba daw Diyos yata o kung ano, no? Tapos yung iba mga tinapay, kung ano-anong tinapay ang ginagaya. Dahil nabasa nila sa Biblia. And napaka-ano nun, from the beginning pa lang, bali lahat na yun, halos kasalanan na lahat yun, no? Pero yung kung iaan natin ang sacrilege, kasi yung, hindi mo pwedeng sabihin sacrilege lang yun dahil from the beginning, dati na silang Katoliko, eh ang tawag nga dyan, di ba, Antichrist nga, 2:1 nga po, yung mga, yung from the, tingnan natin yung from the start, no, kung ano nangyari sa kanila. 2:1 nga po, 2:1 ba yun? 1, 2, Gis, o 18, bro.
Ano po yun?
Antichrist. Tingnan natin.
Alata mo ulit, bro.
Okay, basahin po natin ang unang-unang Juan. Okay.
Verse 1.
Unang Juan chapter 2, bro, verse 18 to 19.
Unang Juan 18 to 9, verse 18.
Magandang balita, Biblia.
First John chapter ano yun, bro?
Yes, so unang Juan chapter 2 verse 18 to 19.
Okay. At ito ang mababasa 18 to 19. Mga anak, malapit na ang wakas. Tulad na narinig ninyo, darating ang Antikristo. Ngayon nga'y marami nang lumilitaw na mga Antikristo, kaya't alam nating malapit na ang wakas. Sa 19, bagamat sila'y dumating kasamahan, bagamat sila'y dumating kasamahan natin.
Dating
Dating kasamahan.
kasama.
Bagamat sila'y dating kasamahan natin, hindi natin tunay na kaisa ang mga taong iyon, sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag na silang lahat ay di tunay na atin.
So doon pa lang, bro, no? Antichrist na yung tawag diyan dahil hindi naman sila umalis sa pagkakatoliko. And then sa catechism natin naman, Okay, tingnan natin tong ano, no? Sa catechism naman natin, ang mga kasalanan naman yan, ang dami niyan, from schism, infidelity, apostasy, mortal sin na po lahat yon. So sabihin mong kasalanan ba yung ano nila? Eh from the beginning, kasalanan na po yun. So lahat yung kasalanan na, magpo-fall sa mga mortal sin na po. Wala na pong walang validity po lahat yon. Kasi nagbasa ng Biblia, nagsubo ng ostya, I mean, hindi ostya, kundi gumaya lang kung ano man nabasa. Eh from the beginning pa lang, yung palang ginagawa po ng mga pastor, paghiwalay pa lang, mortal sin na. So ano ba expect mo doon sa gagawin nila? Kahit anong gawin nila, invalid. Kasi umpisa pa lang, yung founder nila eh, nag-umpisa dun sa walang validity, walang authority, nagkaroon na ng apostasy. So anong expect mo dun sa mga gagawin niya? Wala po lahat validity, lahat yon, no? So kasalanan na lahat yon, magmula dun sa pangangaral, mali-mali interpretation, mali founder, dahil ang founder ang tao, at binigyan ng authority, tandaan mo, kausap niya noon, mga apostol. No, yung gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin, Matthew 26:26. Ang mga apostol, sa shortcut lang natin, Gawa 20:28, mga bishop at mga pari. Mga pari ba yan? Matagal na natin hindi inaano yan, bro Jando. Romans 15:16 na RTPB.
Romans 15:16 ng RTPB.
Mga apostol yan, bro, no? Sa mga nakikinig ngayon, ang mga pwede magpira-piraso, ang mga pwedeng ang kinausap niya, no, mga apostol. Apostol Pablo is huli siyang apostol, makita niyo po. Siya rin ay apostol. Anong tawag sa kanya? RTPB, Romans 15:16.
Gayunman, sa sulat na ito'y naglakas loob akong paalalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin upang maging lingkod ni Kristo Jesus bilang pari sa mga Hentil.
Yan, napakalinaw po. Pari lang ang kausap niya during that time, mga apostol, bishop at pari lang. So yung authority, magisterium na magpira-piraso, wala na po doon. So lahat na po yun, papasok na heresy, schism, infidelity, apostasy. So from the beginning pa lang, mortal sin na. Eh, wala na po kwenta yung paggagawa niya ng communion, bro. Yun po yung sagot. Salamat.
Okay? Brother Kataholos, okay na ba yun?
Salamat po sa sagot. Pwede pa yung pangalawang tanong?
Okay, go ahead. Pangalawang tanong.
Ang tanong ko, kasi may napanood ako na isang exorcist na na-encounter niya raw si Judas yung during the exorcism. Tapos naalala ko si Padre, parang may binanggit na may demon siyang pinalayas na si Nero. Ay, yung bang si Judas na ba yun at si Nero, sila ba yung si Nero na yung dating ano talaga, yung nagpapatay sa mga Christian, pati si Judas, siya ba talaga si Judas na ano, na Iscariote?
Brother Wendell?
Okay, una, iyon ang pahayag ni Monsignor Rosete, no? Na sa solemn exorcism, tinanong niya dahil kahit pa yung mga demonyo ay sinungaling, pero sa pamamagitan ng kapangyarihan ng ating Panginoon Kristo na ibinigay sa simbahan at sa mga exorcist, sila mapilitan talaga sa pag-amin. Napakinggan ko yon ang sabi ni Monsignor Rossetti, tinanong niya yung pusis at ang pangalan ng tinanong, In nomine et virtuti Domini nostri Jesu Christi, dicas me nomen tuum. Ang sagot naman ng pusis, si Judas. Kaya nilinaw niya, ikaw ba yung Judas talaga na isa sa mga napulot dalawa na apostoles? At sumagot na siya. Kahit wala tayong definitive na deklarasyon na si Judas ay nasa impyerno, pero batay sa solemn exorcism na ginawa ni Monsignor Rosete, yon, nagpakilala ang demonyo na sumanib sa katawan ng tao na Judas Iscariote. At tungkol naman kay Nero, alam naman natin na si Cesar Nero yung katuparan sa Pahayag Kapitulo 13, versikulo 18 na nagdala sa numero 666. Yun po, Brad Jando.
Okay. Kataholos?
Bro Jando, hindi ba naka-live ang PPP?
Naka-live.
Sabi dito kasi kanina pa pala nung nag-ano ka, nung nag-play ka ng video, kaya hindi kita nasabihan kasi nag-play ka ng video, may ano na dito na hindi daw naka live ang PPP, tapos ngayon naalala ko kasi nag-message ulit dito, hindi daw ba naka-live ang PPP?
Naka-live.
Nako, naka-live po.
Actually, yung
Ba't di nila makita? Dalawa na sila nagsabi ba dyan do eh.
ating YouTube channel natin is merong 538 actual na viewers at yung ating Facebook ay merong 332 actual viewers.
Ah, okay. I-refresh nyo lang yung mga cellphone nyo mga kapatid, baka nag-ano lang, naghang.
Yes po, naka-live sir, nanonood ako.
Naka-live talaga.
Oh, Kataholos?
Dalawa na kasi sila nagsabi, dalawa na.
<laughs> Kataholos? Ikatlong tanong, brother. Bro? Kataholos? Hello? Mukhang nawala.
Nawala.
Kataholos. Andiyan naman siya sa Zoom pero ba't di siya sasalita? Kataholos? Habang tayo naghihintay sa siya mag-respond, basa muna ako rito. <laughs> Sabi dito, sabi ni Enrique Mosquera, after tumawid sa dagat ng mga Israelita, galing ng Ehipto, may utos pa bang bautismo? May utos pa ba? Yes, inutos doon sa ano, Mateo 28. <laughs> Inutos yun. Ayun, nag-raise na siya.
Bro Jando. Bro Jando.
Oh.
Sabi ni Efren Ongayo, straight to the point po ang naka-live niya, recorded.
Yun na nga. Yun ang punto. Straight to the point, di ba? Kanina, pinili ko na straight to the point yun.
Ay, oo nga pala, si Brother Efren, ano yun? Kaya ngayon sabi ko kaganina na recorded ang plane dahil yun ang presentation ni Bro Jando ngayon, pero live yun.
Oh, live yun. Ano yun eh? Supposedly, pang straight to the point ko yun, kaso nga lang, naka-technical problem si Brother Angel, kaya pinlay ko na lang.
Oo. <laughs>
<laughs>
Kaya pala, akala nila walang live kasi naka-straight to the point.
Ayun. Oh.
Pinasok lang kamo, pinasok yung straight to the point sa PPP.
<laughs> Okay, Kataholos?
Follow-up question ko, bro. Ibig sabihin, yung mga demonyo nadadagdagan pala ng mga pag nahatulan sa impyerno, pwede, ano sila, nagkakaroon sila ng mission, nagiging demonyo sila tulad ni Nero pati ni Judas.
Brother Wendell, yung tanong niya, ibig sabihin ba daw yung mga ano, yung pag na-impyerno, nagiging demonyo, dumadami sila?
Well, Pag may impyerno, yung tao, ang tawag doon, hindi sila demonyo, kundi tawag doon ay damsol. No? At pwede silang utusan din. Dahil under na sila at slave na sila ni Satanas. Kaya pwede silang utusan para papasok sa katawan. At mas gusto nila na mautusan silang makapasok sa katawan kaysa magdusa sila sa init ng apoy. Yan po.
Okay. Okay na ba yun, Brother Katolos?